Ang baha ay tayo'y mag-uwian na. Ayan mga kabiyaheros, uwian na tayo at grabe na. Malalim ng tubig. Uwian na, uwian na. Malalim na tubig. <laughs> Ha? Magbabangka ako. <laughs> Ayan. Shout out nga pala sa tropa. <laughs> Ayan mga kabiyaheros, uwian na po tayo. At baha na. Baha na, baha na. Uwian na tayo. Yan, lakas ng agos sa tubig mga kabiyaheros. Oh. Lumaragasa. Ayan, kung mapapansin niyo po, ayan. Ilang beses na po ito na ganito ang sitwasyon ng kalsada. Tapos, oh, parang dagat na mga kabiyahero. So, ingat-ingat na lang sa mga bumabiyahe na mabiyaheros dyan. Ayan, pauwi na tayo mga kabiyahero. Grabe na yung baha. Baha na, baha na. Pauwi na tayo. <clears throat> Ayan, shout out po sa ating mga subscriber at silent viewer dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa at patuloy niyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan mga kabiyaheros, pasok pala ko dito sa bahay, malalim ng tubig. Ay, kulang. May kopi ko blanca?
Yan, mga kabiyaheros, at pauwi na ako ng bahay at malalim na naman ang baha. Grabe. Kinuha nga yung tarantado ka, tuktukan kita eh. Loko-loko ka eh. Napulot. Ayan, at nandito na tayo sa bahay, mga kabiyaheros. Grabe, ang baha na yan. Bukoy na lang. Hindi na humupa yung ulan. Ilaw yung green natin. So, ayan, mga kabiyaheros. May dala akong tinapay. Thank you for watching po. And God bless you us all. Keep right safe everyone, mga kabiyaheros. Ayusin muna natin. Itaas muna natin yung ating upuan. Grabe ang ano, ulan. Thank you for watching, mga kabiyaheros. Oh.